Hi guys! <clears throat> Ito kami sa saan? Kasama ko si Bating. So naglalakad kami. Eh, pa si Bating. Oh, ayan po siya. So, oh, dito pala. <laughs> Ah, ano to dito? Dito kami, bili kami ng burger kasi para sa patay ng lola ni Jigjag. At yun po ay ano ni Madam para sa patay ni Jigjag, di ba?
Yan, bibili tayo ng 50 sets ng burger, which is 100 pieces.
50 sets ba?
Halika dito.
Ah, 100 pieces. Wala lang na.
Barangay na to, kung dili pa. Magbayad na daan.
Oo. Bayaran mo daan. Para kung After 1 hour, tag wala maganda human, tapos napay ko lang nga 50 pieces, ipabarangay na to siya.
Oo, babayad kami daan.
Oo. Pila tanan, Ting? Ayan guys, magbabayad na po si Bating. Oo.
Ano pa, mag-nutrition month pa yung
<laughs> Ako pala si Bating.
Ayo!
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 Ayan, ang ganda ng bahay ni Bakang. Oh. Oh.
Ha? Aman sila? Ha?
Yung order ba? Ay, busy ganina pa makabalik.
Ah, wala pa si Bakang?
Wala pa.
Malas tayo.
Wala, diri, ano, lagi.
Ayaw ko no.
Ano ko
Ah, So balik tayo.
Saan tayo?
Oh, di. Pasok na lang din tayo. Dito na tayo kakain. So, wala si Bakang, mga moms, kasi hindi pa daw nakauwi si Bakang. So, yung kausap namin ay yung mother niya, si Mami. Ayan. So, ito pala yung mga ano mga negosyo ni Bakang na hindi pa nabenta. Pero mas madami siyang na sold out, di ba? Oo. So marami siyang na sold out. Ito lang yung natira sa kanyang mga business at ala wow, bumili pala si Bakang ng ganito, mga ano, lagayan ng bags. So ito pala. So yung mga iba't ibang mga bags, may tag 599. Mga ano, may mga tsinelas na Havaianas. At ito pa, may mga perfume pa ba si Bakang? Wala na. Ah, meron pa ba siya mga perfume? Yan yung mga bags niya, oh, di ba? So, <clears throat> ante, ilan ang nabenta ka nung sinold out lahat? Magkano nakikita, kinita ni Bakang nun? Kay Tita Kim lang, Tita Kim. 20, di ba ang laki? O di, ha?
May labot sa uban.
Wala, ilabot sa kang Ate Kim lang yon, yung 20,000. Walang, hindi kasali yung iba.
Kaya itong bayad.
Oo. So di ba ang laki ng kinita ni Bakang sa kanyang mga online selling, di ba?
Ilang takoyaki.
Oo. Yan mga perfume niya, konti na lang natira. Ayan, mga bags niya, ang social ng mga bags, ang gaganda. Tag mayaman talaga yung mga bags niya. Ito naman ay pang Gen Z. Ito yung mga pang Gen Z talaga, oh. Ng mga bags. May bola pang basketball na bag. Ang ganda, oh. Basketball na bag. Di ba sa likod tayo, mga damit. Ayan guys, ito muna kami ni Bati, kakain muna kami ng inihaw.
Yun isa ka.
Go.
At dito na nga si Bakang, kakauwi lang nila. <laughs> Di ba?
Yes! Galing kami ng Punta Gorda.
Yes!
Kami, di ba, nagtitinda ng mga bags.
Anong ginawa niyo doon?
Ha?
Ha?
So, <laughs> hindi kasi ang init ng panahon, day.
<laughs> Dala yung bag, tapos nagtitinda ka doon sa Punto Dagat yun.
Hindi, wala, walang tao doon.
Ay saha, siya ray ka pamaligyag mga sarina nga buslot. <laughs>
So, kumusta pala yung ano mo, yung negosyo mo?
Kasi ang init ng panahon. So, eto, ubos na.
Ay, ubos na pala yung negosyo.
Ayan.
So, ito yung mga business mo, di ba? Parang ang dami nung isang araw.
Ubos na nga, sold out.
Sino nag-sold out nun?
Yung iba from United Kingdom, si Madam Rose, si Madam France.
Madam Rose?
Andito pa yung mga in-order ni Madam France.
Oo.
Nag-order siya ng walong relo.
Ay, ito yung ay, mga relo rin.
Mga relo. Ay, may iba pa akong mga relo.
Ito.
Wala oy
Ay, ito yung mga
Ito, ubos
bungga.
relo.
pa. Meron pa.
Ay, ito yung sinabi mo sa akin na mag-order ka ng mga relo na iba't ibang klaseng relo.
Oo.
Magkano ito yung...
Walo nito, binili na ni Madam France.
Pila isa na pud ka?
Magkano yung isa?
499. Yung mga maliliit, 499.
Ha?
Ito, 699. Mura nga lang to.
499, 699.
Ito, MK. Binibenta to sa iba ng 1499. Sa akin, 699 lang.
Wow, 699. Ang ganda. So yung mga bags mo na madami, sino nag ano lang sold out nun? Kasi nakita ko yung live mo, nakita ko yung live mo na may nagmamimili ng bag.
Yun yung iba, mga followers. Yan, yung namimigay naman, si Ate
At isa doon si Inday Katog na nakapili. Oo.
Ate Kim.
Kim Pedralba.
Wow, Ate Kim Pedralba.
O, hindi ka nakapanood.
Ano ako nung pero hindi ko na kiniklik kasi nga parang
Sayang naman.
kasi nga nagpalubat na kasi nag-upload ako ng video, nanonood kasi ng video.
Ah, si Ate Kim Pedralba all the way from Australia, nabigay siya ng halos 25 na bags. 25?
So magkano yung 25 na bag?
25,000 din.
Hala.
Oo.
Ang laki naman ito mo.
Oh, tapos nirolling ko na din. Ganun yan sa negosyo.
Ah!
Rolling.
Kita ka ng malaki. Actually, ang laman ng GCash ko, 30.
Oo.
Umorder na ako ulit ako ng bags. Yun ang total din thing is 29.
Mm.
Ang 30 ko ngayon, 1,000. Kasi malaki mo, ginang business din yung
Thousand na lang.
Yes.
rolling.
So na-order na.
Na-order na, mga
Kailan darating?
Napadala na gani.
3 to 5 days. Mga next week pa yun.
So ilang bags yun?
Mga 50 pieces. Ah, 55.
Madami din sa 30,000.
Marami din.
So, ito yung natira ngayon mga pang
Eto, 250, 299 na mga tote bag na yan.
2, ito.
Ito, 250, gentlewoman yan na trend yan ngayon.
Ayan, yan ang pang Gen Z.
Oh, Hello Kitty.
Ito yung pang Gen Z.
Oh, ito naman pang matanda.
<laughs> Ito kang, magkano itong ganito? Parang yung bag ni Lyra hindi ka parang the same ko ng bag. Parang
<laughs> Oo, dalawa yon, yung isa sa'yo.
Parang, oo.
Same sila.
Parang, same ako.
Yung isa bigay ni Tita Bot sa kanya.
Sa akin, regalo ni Tita Bot.
O, regalo ni Tita Bot.
Tapos sabi ko, hindi, parang pamilyar ko rito, parang magpalit ng bag. Sabi niya, magkano yung sa'yo? Sabi niya, 799 or 899. Sabi ko, ah, mahal pa sa akin. Ah!
Yung 1299 yun sa kanya. Pareho man kayo, 1299.
Ay, pala na pala kami. So, 1,300 yun sa akin.
13 yun.
So, ito, yung mga bago, mga ano mong bag. Magkano yung mga ganito kang?
Ito, umorder si Diva nito tatlo. Yung isa binayaran niya, yung dalawa sahod na.
Ah.
Pero okay na lang din. Yan, 799.
Ang gaganda ng mga bags mo, no?
Yung kay Diva, umorder siya na tatlo. Yung isa sa kanya. Yung isa sa Gold Joan Justin.
Pero yung mga perfume mo, pero yung mga perfume mo, ano pa, parang hindi pa nabenta yan?
Yung isa sa mama niya. Hindi kasi, marami kasi ito eh. Tsaka yung mga ganito, pinapa-freebies ko na lang. Yung mga nagpa-purchase na mga 3,000 to 5,000, freebies ko na lang.
Yung previous mo na lang. Ah, yung mga lip tint mo, previous mo na rin yan.
Freebies ko na din.
Pati yung mga ganito.
Ito hindi. Ito, naka-discount pa rin to. 799, tatlo.
799, tatlo.
Kasi 300 isa, 300, 900. Oh, discount ka ng 200, 799 na lang.
So yung mga chinilas mo,
Ayan, ito pa rin tayo, 250.
250.
Oo. 350 to eh, discount ko na to ng kuan. Tsaka abangan nyo po ang, di ba nung araw bagsak presyo? Siguro mamaya mag-live ako, dobleng bagsak presyo.
Mamaya.
Oo, so ang 299, 99 na lang.
Ha? Pag-share niya ay.
Wala pa.
Dobleng bagsak presyo.
Double bagang bakang. So, yung mga shoes mo na ano na, nabenta mo na ba yun?
Oo. Andyan pa din. Isa-sell ko na din yan mamaya para maubos na tayo, para makapagbayad na tayo kay Sisi Maymay. Kasi magkano pa utang ko kay Sisi?
May utang ka ba kay Sisi?
Yung mga sapatos! Hindi man bayan diyan.
Ay, oo. So magkano yung bagsak presyo mo ng sapatos?
Ang sapatos 249, 49 na lang.
49 na lang?
Oo.
<laughs>
<laughs> Dapat utang ka.
Ano, ibabayad niyang ano puhunan, ano yan?
Bella jam.
Sa 499, di ba lang?
Oo.
49.
Oo.
Walang yaka. Ibabigay mo na lang yan.
<laughs> Tapos sila na magbayad sa shipping fee, no?
Ah, sa shipping fee.
Bigay ko na lang to sa'yo. Sa'yo na yan.
So ngayon, mamaya is magla-live ka mamaya, bagsak presyo.
Ayan. Mag-live ako kasi gusto ko na paubos sale, paubos, doble bagsak presyo para maubos na to, para makakuha na ko ulit.
Magkabenta ka ulit.
Kasi kung ano dahil wala nang laman ng GCash ko, so kailangan ko ng pera.
Akala kasi ng mga tao, mayaman ka na daw.
Eh, mayaman kung hindi ko i-rolling.
Kasi nga, marami nang nag-order sa'yo, marami ka pinapadala.
Hindi, alam naman yan ng mga...
Nakita ko sa post mo na pumunta ka ng LBC na maraming dala yung mga ano.
Oo. Alam niya ng mga negosyante, baka porket nakabenta ka ng malaki, sabi nila na, ay maraming pera. Yung sabi, i-rolling mo yun.
Siguro kung iruruling mo ng iruruling, hindi mabawas-bawasan. Siguro naka ano ka, mayaman ka na ngayon. Or may naipon ka na ngayon.
May ipon, pero wala ka ng mga bags. Ano ibibili mo ng mga bags?
May naipon ka na ba o wala pa?
Wala pa kasi actually, pag mga ganyan, Jella,
May serious.
Nangungumpra ako, yung mga bags ko naman nadadagdagan. So, bali, ang kinita ko sa mga bags, yung mga tubo, binibili ko na ng bags. So, yung mga bags ko dumadami.
So last question, ano ang tip mo sa mga nagsisimula pa lang sa business?
Hindi, ang tip ko lang talaga is, kung gusto niyo talaga magnegosyo, dapat tipid talaga kayo, Day. I mean, kung masyado kayong ganyan-ganyan, tapos ana, barkada, may mga hobby mo na kain, kailangan magganon ka talaga, kailangan medyo behave ka talaga kasi mabawasan ang puhunan mo.
Kailangan mag-ano talaga.
Kung tapos, eh, halimbawa, kumita ka na, tapos mahilig ka sa barkada, inuman, binawasan mo yun, wala na yung puhunan, wala na. So, sa akin talaga guys, dapat alisin niyo yung hobbies niyo na gasto doon, gasto dito. Oo, para yung puhunan, andun pa rin.
Andun pa din.
Dapat bawal talaga bawasan. Yun talaga yung sikreto ko.
So, yun.
Kasi kung ganun ako, wala na din siguro last month pa to, wala nang. So, ganun ako.
Sabagay.
So, dapat ikaw din, di ba magnenegosyo ka?
So, ayan guys, wala pa akong partner.
Dapat ikaw talaga.
Wala akong partner sa business.
Wala naman akong partner dito.
Ay, ikaw kasi, ang sa akin kasi pag may business ako talaga gusto ko talaga mag-business. Pero partner kasi yung wala kasi akong alalay, wala akong kasama ba ano, ganyan, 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 yan ang mahirap sa akin.
Pangit kasi may partner.
Hindi, wala akong tiwala, wala akong tiwala sa sarili ko.
Pangit yun na yung partner. Dapat sole proprietorship ra gyud ka.
Wala akong tiwala sa sarili ko sa about sa business.
Ah, okay. At least totoo si Oyong. So, wala siyang believe sa
Oh.
Oo.
Sarili niya.
sarili niya.
Ikaw kasi meron ka kasi may pamilya mo, tumutulong. Paano na ako, wala naman ko tumutulong sa akin, pamilya ko, wala naman. Ano rin.
Hindi kasi siya ano, exposed sa mga ganitong ano, bentahan, mga live selling.
Pero ang sikreto lang talaga dahil ganun lang talaga.
Keep lang.
Dapat i-roll rolling mo lang
Medyo, okay, kasi
Rolling mo talaga.
talaga.
i-rolling naman gud nimo. Na kung nagasto na nimo ang puhunan, bilat siya kung saan may pangumpra, wala naman.
So dapat tuloy-tuloy talaga. So good luck Bakang. Sana dumating na yung ano mo by next week.
Ano ba araw ngayon? Ah, next week darating na.
Next week, ani darating na. So anong magandang mga bag na ano ibibenta mo sa'yo?
Marami kong bago, Versace, Hermes, bago, LV, ito, sale na lang ito.
Wala.
Original price, 1299, 699 na lang.
Ah,
So, 50% discount, 1299, 699 na lang, 50-40%.
699? 699 na lang yan.
Ito may kwanto ha, yan, may carton.
May bag. Oo.
Doble bagsak presyo.
So ayun na mga mami, so thank you so much, Bakang, sa tip mo. Sana maglago yung business mo.
Yes, Day.
Sana mas punuin ito ng mga bags <laughs> yung bahay mo.
Tara ni Kang, oh. Tara ni Kang.
Oo. So ngayon pupunta
Wala lagi presyo.
Hoy, na ako yung kuwan, nag-order ko kuwan, kasi mabet nimo.
So ngayon pupunta pa kami doon sa
Unsa?
Ay, mong bet nga.
Kato? Okay.
Ngayon pupunta pa kami doon sa birthday, sa lamay ngayon.
Oo.
<laughs> Sa ni Jigjag kasi order kami ng burger. So good luck. So sana bukas pupunta na sa Surigao, di ba?
Singapore.
Yes.
Sa Surigao. So thank you so much kay Pati kasi ng video. Bye!
Bye.
<laughs> So dito na kami. Ayan na po yung ano order namin na 100 pieces na burger para sa lamay ng lula ni Jigjag.
Lula.
Oo. So ayan ha. So 5 hours po kami naghintay. <laughs>
Uy, naglagay ng 5 hours eh.
So, ha? <laughs> Siniraan.
Shout out, wash out.
<laughs> Hindi.
Uy, paki-shout out ko sa Morex.
Ha? Ha?
Paki-shout out ko sa Morex.
Oh, wala libre eh.
Shout out sa Morex. Asan ang Morex? Anong
Say Morex, say mo mata. Eh, Chlorinan, hinoon ta
Asan na siya? Ikaw na istorya. Shout out sa
Sa Morex, kani Morex.
Morex ba gani?
Morex si Jadi
Ah, Morex. Sabi ko burger. Ah, okay. Akala ko Angel's Burger.
Morex Burger.
Dos pikas, meron tatlo ang
Tigas di ay.
Sa Flora.
So ayan ang mga mamsi, oh. Ah, tinali na po ni Kuya yung burger na ibibigay po natin doon. At yan po ay kay Brenda. Galing po yan kay Brenda na burger. Diba?
Migo?
Thank you guys. Bye.